Welcome to my YouTube channel. Maraming salamat sa pagpasok mo at kung ikaw ay mahilig sa mga pets, sa mga alagang hayop, ito ang bagay sa iyo. Ngayon kung hindi, wala kang hilig sa mga animals, saglit lang kaibigan, saglit lang ang iyong oras na ibibigay ko sa iyo. Panoorin mo na rin ito, baka sakaling magustuhan mo. Okay Ma'am Zeus, ipasok. Ayan, mga pagod vibes lang ito. Panoorin niyo muna ang kakyutan ni Ulap. Baka sakaling magustuhan mo. Maraming salamat sa pag-stay mo sa aking channel. <laughs> Hindi nakikipaglaro yung isa. Si Ulap lang ang mahilig maglaro. Oh. May nilulundag siya na palaro ni Ma'am Zeus. Shout out Ma'am Zeus, maraming salamat. Salamat ulit sa iyo dahil pinayagan mo ako na magbigay reaction sa iyong mga content. Diba? Kahit papaano mapapangiti kayo sa mga gawain at kakulitan ni Ulap. Sa mga susunod pang videos na ipalalabas ko ay uh, abangan nyo. Hindi lang si Ulap ang nandyan, may mga kasamahan din siyang ibang animals katulad ng dog at aso. <laughs> Dog na aso pa, di ba? O, sampa kayo. Napagod si Ulap. At least na exercise.
Yun yung isang pusa, walang hilig maglaro ano. Tamad siya ngayon, wala siyang gana. No, di ba? Natapos na tayo. Salamat kaibigan at nag-stay ka saglit. At uh, kahit papano, sana nalibang ka sa panonood ng video ito. Maraming maraming salamat sa iyo. At kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe kay Ma'am Zeus, uh, Zeus and Pets, ayan, iba, ibababa ko dito sa ating uh, description box ang kanyang link para mapuntahan mo at mapasyalan mo ang kanyang channel. At uh, pwede mo siyang i-subscribe at paki-bell all na rin para lagi kang updated sa mga susunod niya pang mga upload. At ako naman guys, kahit i-like mo na lang ang video na ito, pwede na yun sa akin. Maraming maraming salamat sa oras at uh, panahon na binigay mo sa akin ngayon. Sa ulitin ulit, maraming maraming salamat. Bye-bye.